Ako si Gabriel Gabo de Guzman at ang aking mundo ay ang Zenith Technologies, ang tech giant na itinatag ko mula sa wala. Sa edad na 38, ako ang pinakabatang CEO sa Forbes list ng Pilipinas. Ang aking reputation ay kasing linis ng glass walls ng aking headquarters. Walang bahid, walang personal na scandal. Ang aking buhay ay kontrolado, propesyonal at sa matapat na salita, walang kaligayahan. Ang aking tanging commitment ay sa trabaho. 5 taon na ang nakalipas, nagkaroon ako ng isang maigting na relasyon kay Sofia, isang junior analyst sa kumpanya. Si Sofia ay ang kabaligtaran ko. Masigla, puno ng pangarap, at may puso na kayang basagin ang aking yelong facade. Ngunit nang dumating ang oportunidad para sa akin na isecure ang isang global partnership, ang deal na nagpalaki sa Zenith, kinailangan kong pumili. Pinili ko ang kapangyarihan at kayamanan. Hindi ako humingi ng tawad, binigyan ko siya ng pera at katahimikan. Ang aming paghihiwalay ay malinis, walang drama. Ha? Alam kong nasaktan siya, ngunit ang kontrol ay nasa akin. Pagkatapos noon, umalis siya sa Zenith, naglaho sa aking buhay, at bumalik ako sa aking malamig na trono. Iyon ang akala ko. Ang aking opisina ay ang aking santuwaryo. Ang bawat pader ay mayroong sertipikasyon ng aking tagumpay. Ngunit ang santuwaryo na iyon ay binuo sa kasinungalingan at pagsisisi na matagal ko nang itinago. Isang Biyernes ng hapon, habang nagho-host ako ng isang malaking investors dinner sa rooftop lounge, isang event na dinaluhan ng mga makapangyarihang shakers at movers ng business world, nangyari ang di inaasahang pangyayari. Ang aking katahimikan ay nabasag ng isang haka-haka na tinig. Pumasok si Sofia. Nagulat ako. Hindi siya nagbago. Ang kanyang tindig ay mayroong dignidad at tapang. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagdadala ng pagod ng isang nag-iisang ina. Nagtrabaho siya bilang isang freelance consultant para sa isang supplier namin at kinuha niya ang kanyang anak dahil walang daycare na available. Kinuha ng nag-iisang ina ang kanyang anak sa trabaho. Ang lounge ay puno ng eleganteng tinginan at professional chit-chat. Si Sofia ay tahimik na nakatayo sa likod, hawak ang kamay ng kanyang anak. Isang napakagandang babae na mayroong masiglang mata at kulot na buhok. Ang kanyang outfit ay simple, ngunit siya ay mayroong isang liwanag na kakaiba sa mga designer clothes sa paligid.
Si Amara, iyon pala ang pangalan niya, ay 5 taong gulang, ang eksaktong edad ng aming paghihiwalay. Ang aking CEO instinct ay nag-umpisa. Ang kanyang kulot na buhok, ang kurbada ng kanyang labi kapag ngumingiti, ito ay familiar. Ang aking hinala ay naging isang matalim na kirot sa aking dibdib. Nang makita ako ni Sofia, ang kanyang mukha ay nagpahiwatig ng gulat at kaba. Sinubukan niyang ialis si Amara, ngunit huli na. Si Amara, na mayroong kakaibang connection sa akin, ay kumalas sa kamay ni Sofia. Naglakad siya patungo sa akin, ang sentro ng stage, sa harap ng lahat ng mga investors at shareholders, habang ako ay nagbibigay ng aking welcome speech. At ang tagumpay ng Zenith ay hindi lamang tungkol sa technology. Sinasabi ko, ang aking boses ay firm. Ito ay tungkol sa focus at biglang yumakap si Amara sa aking kanang hita. Ang buong silid ay katahimikan. Ang aking mga salita ay tuluyan ng nawala. Ang aking professional image ay nasira. Naramdaman ko ang tingin ng lahat sa aming dalawa. Ang lihim ay nasa gilid na ng pagbubunyag. Tumingin ako sa audience at pagkatapos ay tumingin ako sa mata ni Amara. Ang kanyang mga mata ay walang takot, tanging kagalakan. "Daddy," sigaw niya. Ang kanyang tinig ay malinaw at mataginting sa buong lounge. Kinuha ng nag-iisang ina ang kanyang anak sa trabaho, ngunit niyakap ng anak na babae ang CEO at tinawag siyang tatay sa publiko. Ang katahimikan ay sinundan ng isang simpleng gasp. Si Sofia ay namutla at mabilis na tumakbo para kunin si Amara. "Amara." "Pasensya na, Sir Gabriel. Aalis na kami," bulong ni Sofia, puno ng kahihiyan at pagmamakaawa. Ngunit huli na ang lahat. Ang bomba ay sumabog, ang aking corporate image ay nasira, hindi dahil sa negosyo, kundi dahil sa pag-ibig na matagal kong itinago. Ang CEO instinct ko ay bumalik, ngunit hindi para sa negosyo, kundi para sa proteksyon. Hinawakan ko ang kamay ni Sofia bago pa siya makaalis. Tumingin ako sa audience, ang aking investors at ang aking mga kaaway. "Hindi. Huwag kayong umalis," matatag kong sabi. "Mayroon akong mahalagang announcement." Binalot ko ng pag-iingat si Amara. Ang init ng kanyang katawan ay nagdala ng isang kakaibang kasiyahan sa akin. Tumingin ako kay Sofia. Ang aking mga mata ay nagsasabi ng isang walang hanggang pangako. Si Amara, sabi ko sa lahat ng mga investors na nakikinig, hindi siya anak ng freelance consultant. Siya ang anak ko. Ang kanyang ina, si Sofia, ay ang babaeng pinakamamahal ko.
At siya ang pinakamalaking pagkakamali na ginawa ko sa aking buhay nang iwan ko siya. Ang deal na hinahanap ko ay hindi global partnership. Ito ay ang pamilya na ito. Welcome, Amara, sa iyong bahay. Ang aking pagbubunyag ay nagdulot ng gulat, ngunit sinundan ito ng palakpakan. Ang aking pagmamataas ay nawala. Ang aking pag-ibig sa kanila ay lumabas. Ang lihim ay nabunyag, ngunit ang kwento ay hindi pa tapos. Ang tunay na battle ay nagsisimula pa lang, ang pagbawi sa puso ni Sofia. Ang aking pampublikong pag-amin ay lumikha ng tsunami sa social media at business world. Sa loob ng 24 oras, ang kwento ay nasa lahat ng news channels. Ang image ko ay nabago mula sa cold CEO tungo sa nagbabalik-loob na ama. Ang mga investors ay nag-alala, ngunit ang aking desisyon ay hindi na mababago. Ngunit ang pinakamalaking hamon ay hindi ang board of directors. Ito ay si Sofia. Matapos ang chaos, hindi niya ako kinakausap. Ang kanyang kirot ay mas malalim pa sa aking pagsisisi. "Hindi ko kailangan ng pera mo, Gabo," sabi niya. Ang kanyang tinig ay malamig. "Hindi ko kailangan ng apelyido mo. Kinailangan ko lang ng respeto mo. At matagal mo na akong sinira nung pinili mo ang deal kaysa sa akin. Hindi na ako ang lalaking iyon, Sofia," matatag kong sabi. Nagbago ako. Nagbago ako dahil sa kulot na buhok at matapang na mata ni Amara. Hayaan mo akong patunayan. Hayaan mo akong maging tatay niya. At hayaan mo akong manalo sa puso mo ulit. Hindi siya pumayag. Nagbigay siya ng kondisyon. Kung gusto mong maging bahagi ng buhay ni Amara, kailangan mong iwanan ang kapangyarihan mo. Hindi mo kailangang maging CEO. Kailangan mong maging ama. Ang Zenith Technologies ay ang aking buhay. Ang aking trono. Ngunit nang tiningnan ko ang mukha ni Amara na naghahanap ng simpleng quality time at hindi ang yaman ko, alam ko ang aking tunay na priority. Nagbigay ako ng ultimatum sa aking board. Naghain ako ng resignation bilang CEO, ngunit mananatili akong shareholder. Ang aking lihim ay lumabas. Ang aking bagong misyon ay ang aking pamilya. Mula sa araw na iyon, ang aking buhay ay nagbago. Hindi na ako nagsuot ng corporate suit. Nagsuot ako ng casual clothes. Hindi na ako nag-aral ng mga financial reports.
Nag-aral ako ng mga kwento at tugma para kay Amara. Ang aking labanan ay hindi sa boardroom, ito ay sa kusina. Sinusubukan kong magluto. At sa parke, tinuturuan ko si Amara magbisikleta. Ang aking pagpapawis ay hindi dahil sa stress ng billion-dollar deal. Ito ay dahil sa pagtakbo kasama ang aking anak. Si Sofia ay dahan-dahang lumambot. Ang kanyang respeto ay bumalik. Nakita niya ang pagbabago sa akin. Hindi lang superficial kundi tunay at malalim. Ang pag-ibig na matagal naming sinubukan iwasan ay bumalik ng mas matindi at walang kondisyon. Isang gabi, habang natutulog si Amara, pumunta ako kay Sofia. Hindi na ako nagdala ng mamahaling regalo o kontrata. Nagdala ako ng taos-pusong apology. "Sofia, pinili ko ang pera at power dati. Ngayon pinipili ko ang kaligayahan at kapayapaan na ikaw lang ang makakapagbigay. Hindi ako ang CEO na kailangan mo. Ako ang ama at asawa mo. Patawarin mo ako." Ang kanyang mga mata ay lumuha. "Wala na akong hinihiling pa, Gabo. Ang pag-ibig mo sa amin ang tunay na kayamanan mo." Ang aming happy ending ay hindi natapos sa kasal. Ito ay nag-umpisa sa tahimik na araw-araw na buhay. Ang aming kwento ay naging inspirasyon, isang patunay na ang pag-ibig ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang korporasyon o yaman. Nang dumating ang araw ng aming kasal, simpleng ginanap sa garden, si Amara ang aming flower girl. Tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng kasiyahan. "Daddy," bulong niya. "Alam kong babalik ka." "Bakit, Amara?" Tanong ko, puno ng pagtataka. "Dahil ang pag-ibig ni Mommy ay hindi mo pwedeng iwanan. Ang pag-ibig ay laging naghahanap ng bahay." Ang CEO na nag-akalang ang kayamanan ang kanyang trono ay natagpuan ang kanyang tunay na kaharian sa yakap ng kanyang anak at nag-iisang ina. Ang pagbabalik ng lihim ay hindi nagdala ng kahihiyan, kundi kaligayahan at katotohanan. Ang aking buhay ay naging perpekto, hindi sa financial report kundi sa pamilya na matagal kong itinago.